Ay, ang hirap pala guys maghihintay sa kausap mo na hindi ka agad sinisipot. Ang hirap, ang init-init. Nandito pala ako guys sa may Muntinlupa, sa may Tunasan, sa may Barangay Hall. May kailangan kaming asikasuhin na papel. Haharapin namin yung mga problemang maliliit. Eh, ang tagal. Grabe, anong oras na guys. So, pawis na pawis ako sa kakahintay dito sa may harap ng ano, barangay hall. Ah, ang init-init talaga. Grabe. Bihira naman itong kausap ko. Ano kaya guys? Eh, tataguan ko kaya ito para siya naman maghanap sa akin. Nakakainis eh. Tatago kaya ako doon. Mauna na lang kaya ako doon sa may barangay hall niya. Doon sa may ano. Tapos, nag, doon, tataguan ko siya para ano, para iisipin niya umalis na ako. Nakakainis, mga ano na ako dito, mga ilang oras na ako naghihintay dito guys. Diyos ko po, umabot na yata ako ng siyam-siyam dito sa kahintay ko. Tubuhan na yata ako ng ano dito. Napawis na pawis na. Ang tagal, malayo pa, tra-traffic daw siya. Hmm, Diyos ko po. Galing pa siya ng Alabang. Akala ko andito na. Yung pala ako pang nauna. Ganda-ganda ng usapan yung pala. Palabas na daw, palabas. Yung pala. Ewan ko anong lumabas. Ba't ako pa rin ang nauna dito? Tama, gagawin ko guys. Magtatago ako nito para mabuwang sa siya sa kakahanap kung saan ako ano, saan niya ako hahanapin guys. Dito ako sa loob ng barangay hall. Amo, ang laki ng barangay hall dito guys, oh. Mapapansin niyo guys, malaki. Pakita ko sa inyo yung barangay hall guys, malaki. Nakakainis lang. Nagugutom pa yung tiyan ko. Mula to sa tiyan ko, naghahanap na ng pagkain. Ay, nako.